Hi everyone! This is my new journey. Pumunta nga pala kami sa Red Sand, isa sa mga pinaka-the best kong bucket list. Tignan niyo naman kung gaano kami nahihirapan umakyat sa camel. Okay, dahan-dahan lang kami nung una. But this is the worst thing. Kita nyo naman kung gaano siya nahihirapan. Iniisip ko nga pagtapos nito, meron ng Salonpas yung camel. Ha! Lalarga na kami. Bye-bye! Wala namang 5 minuto ang tinagal namin kaikot-ikot kasi yung camel, una-una, hirap na hirap na sa amin. Tingnan nyo naman, nahihirapan siyang magpababa. At ayun na nga. Tingnan nyo naman kung gaano nahihirapan yung camel. Sa amin palang dalawa. Ay! Lang po muna yung vlog natin. See you!